Okay guys, naa ta karon sa site ni ka-TH na diri dapit sa Claveria, Miss Or. Miss Or ba no?
Sir.
So karon ang kining site na iyang gipa locate sa mo o iyang gipakita sa mua. So wala na. Kumbaga doon na po yung mga treasure hunter ani na naka-discover. So sila abi nila wala pa na kuan, pero na treasure na po ni tungod sa mga inagian na sa pag-operate sa atong mga ka treasure hunter ra gyapon na nangandoy na makahit. So karon kani siya guys is na kuan na ni nakuhaan na kay among gilocate diri dapita karon, wala siya. So kani mao na yung mga kuan guys na nakuan kini. Kining hole ang inyong makita karon na nasa itumoy. So katong uban na basin nagtuo sila na kini siya is usa pa ni siya ka sign. Kani siya guys is sign ni siya na nakuhaan, pero dili na ni sign na pointing to treasure. Wala na, nakuha na ang treasure ani. Kay kining bato guys, kining bato na doon ay nga gani, dili ni siya gikan. Kini. Mao ni ang kaubang bangag. Kini siya. So kaning bato tagak na ni siya tungod kay giligwat ni sa mga ka-TH gyapon nato, diri ni siya gikan tagak. So diri nakuha ng treasure, nakuha. So pareha gapon sa style sa ka-treasure na to guys na iyahan ning gisulayan og kuan. Kini. Iyahan ning gisulayan pud og treasure kay nagtuo siya na basin naa dire. Pero wala gapon siya na kita. So karon kaning ang agi ani, so mulabay na pud ang mga pila ka tuig. So kato na pong naay mga musunuray na treasure hunter. And then kaning mga tagak na gikan diri yang giligwat. So <clears throat> madaan na ni siya, makaraan na. So pwede na sa gibasahon pod sa uban mga treasure hunter. So mao na ang kanang reality guys na sa treasure hunter na agresibo kayo sa pagbasa og mga sign. So wala na lang nila gi-analyze kung kani siya naagian na ba ni siya og hunter o wala pa. So kanina site 3 guys is wala na. Doon na nakauna og discover. So na-check na lang ang ato ang ka-TH na ang ilang area di ay is nasudlan na og treasure hunter. Okay, so daghang salamat. So sa dili pa mi magpaalam guys, gusto na mo i-shout out to si Kwan, ka-TH na to na si Ma'am Aquino og Ibanez and Micabalo family and sa Lee family. Kami.
Shout out sa Bolivia family, Ligan, Taguluan Runners, mga Higala na ko diya sa mga friends. Padayon lang subaybay sa among channel. Thank you.
Og sa tanan mga treasure hunter, Luzon, Visayas, Mindanao, katong wala na mo nabanggit no sa mga kwan. So shout out niyo tanan diya. Shout out puno. Thank you.
Shout out tanan.
Okay.